Oh, there is a danger na magkakaroon ng realignment sa mga trapo natin, the elite, the ruling class.
Hmm.
Okay? Uh, and ang realignment na yan ay uh, hindi na between yung liberal democratic, at least yung nag, uh, nagsasubscribe by lip service sa liberal democratic, and those uh, elites na, wow, I call them the lumpen uh, bourgeoisie.
Mm. Mhm.
Ano ibig sabihin ng lumpen?
Mm.
Lumpen ang mga kriminal, di ba?
Yan, oo.
Uh, criminal types, di ba?
Hmm.
Na wala talagang uh, liberal democra- democracy, di ba?
Hmm.
So, there is now a realignment na nawala na yung uh, liberal democratic type of politician towards politicians na simpleng kriminal lang. And uh, nagkaka-realignment sa dalawang camp yung mga kriminal.
Mhm.
Di ba?
Mhm.
Kampo ng Bongbong Marcos at kampo ng Duterte.
Hmm, mm, hmm.
Uh, na ang karakter nila ay uh, hindi sila, wala silang keme sa pagiging uh, undemocratic.
Mm.
Wala silang
Mhm.
Hmm.
keme sa pagpatay, pagnakaw, wala silang keme sa wealth accumulation lang ng mga mayayaman. Walang, uh, at least walang hypocrisy ba? Oh, walang hypocrisy. So, ang magiging opposition ngayon ay si Duterte. Si Marcos ngayon ang uh, administration.
Mhm.
At doon ngayon magde-divide ang camp.
Hmm.
Uh, at ang sahol-sahol na talaga niyan. Kasi
Mm.
Mm.
yung mga manifestasyon niyan, kapag ganyan, ang, uh, ganyan na yung political arena natin, ang manifestasyon niyan ay ang mga politiko na mga mediocre din, mga uh, clowns na wala namang real alternative, hindi pinag-uusapan ng real alternative.
Mhm. Mm.
Kaya na-encourage din yung mga wala namang i-offer uh, except yung kanilang kasikatan para i-try, they, they try to become uh, public officials. Like, sino ngayon ang magiging senador?
Mhm.
Ah? Ang, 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 ang mga possible na tatakbong senador, si Willie Revillame, si Philip Salvador.
Philip Sal 'yan.
Na-inspire sila kay Robin Padilla.